Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong November three, twenty twenty-four. Uh, sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago lang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November, yan po ay eleven. Uh, three sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Simplify lang muna natin sila. one plus one is two. zero plus three is three. Uh, two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin. two plus three is five. Uh, three plus six is nine. Ganun din po sa bandang baba. five plus nine is fourteen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong fourteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Ayan, combine lang natin sila. two plus three plus six is eleven. Yan naman po yung kapares niyang numero. Meron po tayong eleven. At pwede na po natin matayaan yung kombinasyon na yan. eleven fourteen o kaya naman ay fourteen fifteen. Ayan, pwede, pwede na po yan. At yan, two digits po yung mga numero natin. Kaya isisimplify, isisimplify po muna natin sila. Ayan, eleven tsaka fourteen. Dito tayo sa eleven, one plus one is two. At dito sa fourteen, one plus four is five. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, two at five. Unahin po natin ng two, kunin mo natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin yung twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol. At dito naman po sa five, kunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan ng thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha naman po nating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayong November three. Ayan, meron tayong two, eleven, twenty, twenty-nine, thirty-eight, five, fourteen, thirty-two at twenty-three. Ayan, sa mga numerong yan, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga numero, mga kursunado po natin mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin yung uh, thirty-eight, thirty-eight at fourteen. Then eleven and thirty-two at five and twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon po sa ating pong sumada ngayong November three. Ayan, meron tayong trenta y otso katorse, onse trenta y dos at singko bente nuwebe. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo yung mga kombinasyon na nakuha natin. Pwede, pwede niyo rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November three, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.